Patayin niya ma'am then yun, kaya kaya na sige go start yun pag taka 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 parang narinig po diba ba? Apo. step na po kaya kung baka pag binabad nyo baka masira yung starter no ah, okay. kaya kailangan pag nag start siya eh balik na po agad okay okay, okay sige start po ulit Siyempre, eh, <coughs> make sure na pag ni-start na po is naka-break kayo, no? Mm, -mm. Okay, kasi yung... Ah, uh, yes, pang safety. Pero yung ibang kotse kasi, kahit... Hindi siya mag-start kapag hindi ka nakabreak. Ah. Uh, Kumbaga so, may mga safety, safety features silang gano'n. Pero to, kahit hindi ka mag-brake nga, start po siya, yun, no? Uh, okay. Pero pang safety lang is lagi, lagi dapat siyang okay. makabreak, no? Okay, start. Ah. Uh, Tap, uh, on. Okay, start. Yun, okay na yung gano'n, no? Uh, okay. Okay, sige, isa pa. Last na. Okay, isa pa. Nice. Okay. Kasi din na po yung